Los Angeles Lakers mag-all in na, di daw makakatanggi ang Milwaukee Bucks sa trade package na ibibigay ni Pelinka para makuha na si Giannis sa off-season. Pero bago yan, marami nga ang bumilib kay Aaron Gordon kanina sa Game seven ng Denver Nuggets kontra Oklahoma City Thunder. Matatandaan na nagkaroon si Gordon ng grade two hamstring strain ilang araw bago ang laro. Ayon sa mga doktor at medical staff ng Nuggets, maliit ang chance na makakalaro siya sa napakahalagang laban na ito. Ngunit pinilit mismo ni Gordon na makapaglaro sa kabila ng matinding sakit at panganib ng lalo pang paglala ng kanyang injury. Hindi biro ang hamstring strain, lalo na kung ito ay nasa grade two level. Karaniwan, nangangailangan ito ng ilang linggo o kahit isang buwan na pahinga at therapy bago makabalik sa court. Pero dahil sa dedikasyon at tapang ni Gordon, nagtala siya ng eight points at eleven rebounds sa loob ng twenty-five minutes na limitadong playing time. Dahil dito, maraming fans at analysts ang humanga sa kanyang pagiging matatag at determinado. Dahil dito, lumitaw ang tanong kung bakit si Stephen Curry naman ay hindi naglaro sa kaparehong sitwasyon. May ilang fans na nagsabing baka fake injury lamang ito ni Curry at natatakot umano siya kay Anthony Edwards. Ngunit sa tingin ng iba, mas pinili ng Warriors na ingatan ang kanilang star player upang hindi lumala pa ang iniinda nitong injury. Dahil sa huli, ang kalusugan pa rin ng mga atleta ang pinakamahalaga. Samantala, sa kasalukuyang sitwasyon ng Los Angeles Lakers, maraming tanong ang bumabalot kung kakayanin ba nilang makipaglaban muli para sa kampyonato sa twenty twenty-five to twenty twenty-six N B A season. Matapos ang maagang pagkatalo sa playoffs sa kamay ng Minnesota Timberwolves, pinangunahan nina Anthony Edwards, Rudy Gobert at dating Laker na si Julius Randle, tila nagkakaroon ng pagdududa sa future ng koponan. Gayunpaman, nagkaroon ng bagong pag-asa nang mapasakamay nila si Luka Doncic sa isang makasaysayang trade. Isa siya sa pinakamahusay na manlalaro sa liga, ngunit may isang taon na lamang ang natitira sa kontrata niya bago siya magkaroon ng option na pumasok muli sa halagang halos forty-six million dollars. Kasabay nito, si Lebron James ay lagpas ng forty years old na at seryosong pinag-iisipan na ang pagreretiro. Dahil dito, may malaking tungkulin si General Manager Rob Pelinka sa muling pagbuhay sa pangarap ng Lakers Nation. Dalawa ang posibleng hakbang ang maaaring gawin ni Rob Pelinka sa off-season. Una, palibutan si Doncic at LeBron ng mga solidong role players upang magkaroon ng sapat na lalim sa kanilang roster. O kaya naman ay sundan ang agresibong diskarte na karaniwan na sa kanya at subukang kunin si Giannis Antetokounmpo na isang two-time M V P at isa sa pinakamahusay na atleta sa mundo. Maaaring nga niyang ialok sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Dalton Knecht, Gabe Vincent, Maxi Kleber at ilang mahahalagang first-round picks mula twenty twenty-six hanggang twenty thirty-two kapalit ni Giannis. Sa trade package na ito, siguradong mahirap itong tanggihan ng Bucks lalo na kasama si Reaves at Dalton Knecht na mga batang rising stars. At kung magkatotoo ito, maaaring ito ang bumuo ng isa sa pinakamatitinding duo sa kasaysayan ng N B A na sina Luka Doncic at Giannis Antetokounmpo. Malaki din ang magiging epekto nito sa desisyon ni Lebron James at maaaring mahikayat siyang maglaro pa ng isang huling season. Ngunit kung mabigo pa rin ang Lakers na makuha ang kanilang ika eighteen na kampyonato, posibleng lumisan si Doncic at muling bumagsak ang prangkisa. Sa huli, nasa kamay ni Pelinka ang kinabukasan ng prangkisang ito. Isang delikadong desisyon na maaaring magdala ng tagumpay o panibagong rebuild.